Bismillahirrahmanirrahim. Ano po ba ang hatol sa pagbabasa ng Quran kung ito ay hindi natin binibigkas, bagkus ito ay sa pamamagitan lamang ng ating mga paningin o isipan? Ayon kay Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ang pagbabasa ng Quran kung ito ay sa pamamagitan lamang ng ating paningin o isipan at hindi natin binibigkas sa ating mga dila, ito ay hindi papasok sa hadith na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na isang letra na binasa natin ay 10 kabutihan. Ibig sabihin, hindi natin makukuha yung gantimpala na nabanggit sa hadith. Kaya kinakailangan po, kapag tayo ay magbabasa ng Quran, ay basahin natin ito na kasabay ng ating mga dila. Banggitin natin ang ating binabasa kapag tayo ay nagbabasa ng Quran at hindi po yung mata lamang po ang ating pinapabasa o ating isipan. At doon naman sa loob ng Salah ay sinabi ni Sheikh Uthaymin rahimahullah na kapag ang isang tao ay binasa niya, halimbawa ang Suratul Fatiha, ito ay sura, at binasa niya ito sa pamagitan ng kanyang isip lamang, sa pamamagitan ng kanyang tinatawag na isip at hindi niya ito binigkas, sinabi ni Sheikh Uthaymin rahimahullah na ito ay hindi tatanggapin sa kanya. Kailangan ulitin niya ang Salah. Dahil obligado po na bigkasin natin ang ating binabasa sa Salah, lalo-lalo na yung mga sura na binabasa natin sa ating Salah. Kaya narapat po na malaman natin ito. Kapag sa loob ng Salah ay hindi po tatanggapin kapag ang ating binabasa o pinapabasa ay sa isipan lamang natin. Halimbawa, Allahu Akbar. Tapos nakaganyan tayo. Ang isipan ng nagbabasa, hindi po yan sinabi ni Sheikh Uthaymin na matatawag na pagbabasa. Kaya po narapat na ulitin ng tao ang kanyang Salah dahil ito ay hindi maituturing na pagbabasa na tinatawag na dapat na gawin ng isang mananampalataya sa kanyang Salah. Pero kapag labas naman sa Salah, ay ganun din na hindi natin makukuha yung gantimpala na nabanggit sa hadith ayon kay Sheikh Ibn Baz rahimahullah kapag ito ay hindi natin binasa sa pamagitan ng ating dila, kundi ang ating pinabasa lamang ay ang ating mata o ang ating isipan. Kaya narapat po na maintindihan natin ang bagay na ito, na kapag tayo magbabasa ng Quran, ay bigkasin po natin ito upang makuha natin ang ating gantimpala, insha Allah, at ganun din na upang tanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga salah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.